Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matahimik at paggumagawa ng trabaho. Hindi gagawa ng problema sa hanap buhay, dahil may takot na mawalan ng pagkakakitaan, dahil sa isipan ay malaking problema sa pamilya pag walang hanap buhay, laging masikap at laging nag-iingat sa mga ginagawa at mga sinasabi, para walang makuhang makakaaway na tao. Sa pera ay masinop dahil para makaipon ng pera na kayang maibibigay sa pamilya, maaruga sa pagkain ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-one, number twenty-five at number thirty-nine. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan at makakalamang.
Sa ibang tao, madisiplina sa ginagawa at hanggat maaari ay ayaw ng mga chismisan, pag may nasabi sa pamilya, ay talagang gagawin, at sa usapan ay maingat lalo na sa utangan ng pera, at hindi magpapautang dahil para sa kanya at pamilya, ang perang kinikita, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number twenty-one, number twenty-nine at number thirty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi basta kayang mapakiusapan, matapat sa mga ginagawa. Na masipag mas nanaisin pa na magtrabaho ng nag-iisa. May ugaling masungit sa trabaho para walang makakaabala. Sa mga ginagawa, gusto ay laging nakapokus sa ginagawa. Na masaya ang aura, para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, may paninindigan pag may nasabi na ay gagawin, hanggat makakaya, hindi madaling magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, Laging nasa isipan, nauunahin ang kasiyahan ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fifteen, number twenty-nine at number ten. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at may masipag na ugali sa trabaho, at kung sa trabaho, ay likas ang katalinuhan at kasipagan. Para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, matyaga sa buhay dahil ayaw kumita ng pera na galing sa mga suhulan ng pera, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, laging gagawa ng kasipagan para sa buhay pamilya, at mas gusto ang matahimik na gagawa ng trabaho. Una sa isipan na maayos ang pagkain para sa pamamahay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number ten, number twenty-three at number twenty-nine. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay para sa pag-unlad sa mga ginagawa. At laging inuuna na makagawa ng kasiyahan na masipag. Para sa pamilya, pag may nasabi sa kausap at gagawin. Para hindi mawala ang pagtitiwala sa kanya ng makakausap, ayaw makakausap hanggat maaari ang puro kay abangan at mga chismis ang mga sinasabi, naninigurado sa mga ginagawa lalo pagtungkol sa pera, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao. Ayaw nagkakaroon ng utang na loob, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number nineteen, number twenty-four at number ten. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina na matyaga sa buhay, at laging may isipan na dapat pokus sa mga dapat na magawa para ang buhay. Trabaho ay makagawa ng pag-asenso, at laging nakatuon ang isipan sa mga dapat na gagawin, nasa isipan pag matyaga na may kasamang kasipagan, ang magbibigay na makapag-iipon ng pera para sa pamumuhay, laging nag-iipon at nagtatabi ng pera, para kung may emergency ay may magagamit kagad na pera, masaya ang pakiramdam pag nadidinig ang tawanan ng pamilya, at nakakapag-ipon ng good vibes ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-nine, number thirty-two at number twenty-one. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mapanuri at kung gagawa ng trabaho ay maingat para makakuha ng pag-asenso, at doon nga kumikita ng maayos na pera, maaruga sa pamilya lagi ang gusto ay maayos na pagkain para maging malusog ang pamumuhay, at hindi makukuha sa mga usapang pakiusapan, may paninindigan, may katapangan ang ugali na matahimik ngayong araw, sa trabaho kahit may kahirapan ay gagawin, may kadaliang magselos ngayong araw. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, ng liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number thirty-nine at number eleven at number sixteen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa trabaho at laging may pangarap na pag-asenso, laging gagawa ng masipag at maingat sa pakikasama, nang walang makuhang suliranin sa mga gagawin, may ugaling maunawain na may katapangan, wala sa isipan magselos, may tiwala sa minamahal, ayaw ng mga usapang may kayabangan, at kung nangako sa kapamilya, ay gagawin dahil ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number ten, number twenty-five at number nineteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matalino at laging may wise na isipan sa ginagawang pamumuhay, at sa mga gagawin lalo na sa trabaho, laging maaasahan sa gawain dahil laging nakapokus sa mga ginagawa, na maingat sa trabaho dahil laging may isipan na maging masipag para makaunlad. Sa ikakabuhay, may katapangan ang ugali kaya ayaw ng mga usapang mahaba, ayaw ng mga usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, mapag-aruga sa pagkain ng pamilya, para maging maayos ang mga kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number eighteen, number twenty-four at number thirty-six. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga kung usapang pagkita ng pera. Pero kung usapang chismisan, ay mabilis na aalis para makagawa ng trabaho, at sa pangarap na makakita ng ibang pagkakaperahan, ay maghihintay ng tamang diskarte, para makagawa ng maayos na pagkakakitaan. Matahimik na araw ang gusto, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, madisiplina at matyaga sa dapat na gagawin lalo na sa trabaho. Sa tahanan ang gusto ay matahimik, walang pagmumura. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number twenty-five, number six at number thirty-three. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na kayang ilabas pag dapat nang ilabas, at ayaw ng mga usapang mahaba, may ugaling maunawain at mapanuri sa mga kausap, at mas gusto ang mga usapan ay may katalinuhan, para makakuha ng idea na naaayon para sa pamumuhay. Laging nanunuri sa mga kausap ng makaiwas sa problema, matyaga sa mga ginagawa dahil doon kikita ng perang maayos, na para sa pamilya na mabigyan ng kasiyahan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number five, number twenty-four at number eleven. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang matalino na mapanuri na madisiplina kung gagawa ng trabaho, ay maingat at laging maasahan na gagawa ng maayos at hindi makukuha sa kinang ng salapi. Lalayo sa mga ganoong usapan na suhulan ng pera, masipag at matyaga sa trabaho at ayaw ng usapan na mahaba, mas gusto ang magtrabaho. Maingat lagi sa ginagawa at mga sinasabi, at kung may nasabi sa pamilya ay gagawin, para laging may naaayon na masayang relasyon sa pamamahay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold, number ten, number twenty-four at number five.